Ito ang kagandahan na nagche-check din po tayo ng ating mga cable at maiwasan po natin yung masiraan at ma-stranded sa daan. Last video po natin ay nakita po natin na palagot na rin po pala itong ating throttle cable at ngayong araw po nito, ito ay ating papalitan. At dito ko po yung sisimulan sa ating karburador dahil nandito po yung pinakatulo niya. So tanggalin lang po natin itong pinaka-cap na to at hugutin po natin yung piston ng ating karburador. Then ito. At dito sa ating piston, ito po ang pagtatanggal sa kanya. So iangat po natin itong ating spring. Then ilisya po natin itong pinaka buko. Ayun yung buko na yan. Ilisya po natin sa butas. Ano? Yun. At ito, shoot po natin sa butas. Ito. Mahuhugot na po natin itong pinaka ulo niya at may iwan na lang po itong ating cable. Dito naman, gamit po itong positive screwdriver ay tatanggalin po natin itong ating switch dahil nandito po nakabit itong ating throttle cable. So meron po yung dalawang screw sa ilalim. Dahil po natin matanggal yung screw, ayun, oh. Iangat na po natin yan. At ito, matatanggal na po natin dito sa ating handle grip itong ating cable. Ayun, oh. Isa nyo lang. At ayun. So tabi naman natin ito. At ito po yung sinasabi natin, no. Ayan, oh, nalagot na po yung isang hibla niya at magtutuloy-tuloy na po yan. Gamit po ito size 14 ay luwagan po natin itong nut na to. Then saka po natin iikot to palabas. Then ito, mahuhugot na po natin buo itong ating throttle cable. At pumunta na po tayo sa tindahan, dalhin po natin to at mamili po tayo ng bago. Ang kagandahan lang po, dala po natin itong luma ay masusukat po natin doon at maiwasan po natin yung pagkakamali na hindi po tama ang ating mabili. Ito't nakabili na po tayo at ang tatak niya ay Makoto. Ito po ay nabili natin sa halagang 100 pesos, di po ba? So matagal-tagal maulit po natin to bago palitan. At sa pagkakabit naman ay reverse lang po ng ating pagtatanggal kanina. So huli natin kaya tinanggal to dito. Kaya ito po yung ating kauna-unahang ikakabit. Sunod po ay kabit na po natin siya sa ating throttle. At nilagyan na rin po natin siya ng grasa para swabe po yung hagod. At shoot lang po natin itong buko sa butas. At i-align po natin. Ipasok po natin dito sa ating switch AC. Ayan. At saka natin sa globe. At saka po natin ilagay itong dalawang tornilyo sa ilalim.
Itong cable ay ishoot muna po sa butas kung saan nyo po siya hinugot kanina, hanggang makarating po siya doon sa ating karburador. Dito naman po sa ating karburador ay ikabit na po natin itong ating piston. So unahin muna po natin itong ating cover at sunod po natin itong ating spring. Saka po natin siya i-compress na mabuti. Kunin po natin itong ating piston at shoot po natin sa butas. Yun. Hanggang sa umabot siya hanggang dulo. Yun, oh. So yun mga pare ko, nakarelease na. At bago nyo po siya ikabit sa ating karburador, ay testingin muna po natin kung nagpi-play po siya. So ito mga pare ko, okay na po ito. At saka po natin siya ikabit dito sa ating karburador. Pala po natin yung slot. Slot, so dito siya. Pag ganyan po yung kanyang pwesto. After po natin maikabit, ito, huwag nyo pong kakalimutan na i-adjust po natin yung kanyang play. At pag okay na po yung kanyang play, ito meron po dito nut na siya naman pong panlock niya para hindi po gumalaw yung ating play. At ito, pwede na po natin testingin itong ating motor. So yan o. Wow, very responsive. At siguradong peace of mind na hindi po tayo malalagutan. So yun mga pare ko, ganyan-ganyan lang po magpalit ng ating throttle cable. Di po ba? Ang dali lamang at kayang-kaya niyo po yan ng DIY lamang. So nakatipid na po tayo ng labor cost at sigurado po tayo may peace of mind dahil napalitan na po natin itong ating cable at hindi na po tayo masisiraan at ma-stranded sa daan. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. Para sa inyo mga pare ko, paalam.